Hello mga lalabs, for today's vlog, mga lalabs, magluluto tayo ng mushroom. Ito po mga lalabs, oh. Binili ko po itong mushroom, no? Magluluto po tayo mga lalabs. Puting-puti po ang ating mushroom, no? Mga lalabs. Binili po natin ito. Kabibili lang po natin ito sa Riwi, mga lalabs. Ang unang gawin po natin mga lalabs ay atin po ito hugasan. Teka mga lalabs. Hugasan po natin mga lalabs. Ito po. May nakahanda na dyan na ano nga ito, tubig. Hugasan po natin mga lalabs, no? Lagay muna natin dyan. Ito po. Hugasan natin para makuha. Malinis na nga ito pero para makuha talaga yung parang compost na inaano nila. Wala. At saka yung wala naman ito lupa. Parang compost lang siya. Siyempre naging ano na. Yan po. Masarap po ito gisahin na bilog. Buo lang siya ganyan, no? Mga lalabs. Normal, hindi naman ito na siya hinugasan talaga, nililinisan talaga ito na dry kasi mas masarap pag dry siya. Oo. Pero linisan po natin. Kasi pag nabasa siya, mas lalong yung nagkakaroon siya ng maraming tubig sa katawan. Hindi naman ito ano, kasi hindi naman ito wild, ano ito. Ano. Tapos ito mga lalabs, magisa na tayo. Gigisahin na natin. Let's start mga lalabs. So, maghihiwa muna tayo ng sibuyas bombay. Ito po. Sibuyas bombay. Gigisa natin siya. Adobohin natin ito. Ang style. So, Sibuyas Bombay. Yan. Ito ang bawang natin. So, tapos, ang ating sibuyas Bombay. Buksan na natin itong lulutuan natin para makastart na tayo at gutom na ako, mga lalabs. Kararating ko lang kasi galing sa palengke. Grocery store. So, lagyan natin ng baba natin ng konti para makita niyo talaga. Ayan. Lagyan natin ng mantika. So, ito yung pang-anghang natin. Lagyan ko ng konting anghang. Yan. Sambal ulik. Yan po. Spicy.
Ilagay natin yung bawang, mga lalabs. Saglit lang ito, tapos may ano ako doon, basmati rice. Bilis. Bilis, bilis, bilis. Bilis, bilis. Sarap. Yan, ginaw, nandyan na. And then, lagyan natin ng sibuyas bombay. Ay, sus, Ginoo ko. Buti na lang, di nasira. Bango, mga lalabs. Lagay na natin ito, yung mushroom. Lagyan natin paminta. Asin. Dark soy sauce. Maggi.
Ito po ang nagpapasarap. Lagyan natin ng konting tubig. Lagyan natin ito. Hindi magkasya yung ano ko. Yan. Yan, sarap. Ginoo ko. Nakalimutan ko naman tong pangalan ko. Lagyan natin ng konting suka. Konti lang. Yan. Isang adobo style yan. Tapos, lagyan natin ng konting asukal. Para kasi hindi tayo gumagamit ng bitsin. 22 years nang walang bitsin ang inyong lingkod. Ayan po. Sarap. Diyos ko, Ginoo ko. Kalimutan ko yung pangalan ko nito sa kain. Yan o. Mga lalabs, oh. Takpan natin. Antayin natin na mag ano, tuyo konti.
Ito na, bukas. Kunti na lang. Takpan natin ulit, mga lalabs. Kaya ito, mga lalabs, so may basmati rice tayo dito na malamig, na bahaw. Ininit ko lang ito sa microwave, kaya tamang-tama. Tama na ito, mga lalabs, yung pananghalian ko at almusal. Tapos, mga lalabs, ito, may natira pa kaming ditong chives na nilagay namin sa salad kagabi. Kaya lagyan natin ng chives, mga lalabs, no? Ayan po. Ayan. Bonggang-bongga. Ayan. Ayan, ang bango, mga lalabs. Ayan. Ayan, ang bango, mga lalabs. Hinaan natin, patayin na natin ang apoy, mga lalabs. Tapos, mga lalabs, maghiwa po tayo ng mangga. Ito po, oh, may mangga po tayo dito, mga lalabs. Hiwain po natin ito. Kakainin din natin. So, very juicy, oh, mga lalabs, oh. Diyos ko, hindi siya dry. Tingnan natin, mga lalabs, baka na-overripe na ito. Oh, pero okay pa siya, mga lalabs, oh. Dito lang sa bandang puwet, tanggalin lang natin. Okay, okay pa siya, mga lalabs. Sobrang tamis ito. Yan, mga lalabs. Kaya yan ang ating appetizer, no, mga lalabs, no? Yan po ang ating ulam ngayon. Tapos ito, mga lalabs, mag-ano na tayo. Ilipat na natin ito dito sa lagayan. Kasi yung kanyang ano, mga lalabs, oh, parang nag-ano na siya, adobong ano na. Yung sabaw yan naging sauce na, mga lalabs. Kaya ito, no? Mga lalabs. Para makita nyo ng bongga. Yan. Mga lalabs, mag-plating na tayo. Lagay na natin yan. Lagay lang pala natin sa bowl, hindi tayo mag-plating. Kasi diretso kain na. Yan, mga lalabs. Yan. Tingnan nyo, mga lalabs. Mga lalabs, tingnan nyo. Ang sarap. Ang sarap. Tapos lagyan natin, mga lalabs, ng, teka. Lagyan natin ito.
Ayan. Sarap mga lalabs, tingnan nyo. Sarap, di ba mga lalabs, no? Kaya ito na mga lalabs, no? Ang finished product natin. Tingnan nyo po mga lalabs. Yan na po ang finished product natin mga lalabs. Tingnan nyo. Adobong mushroom mga lalabs. Ang kulay green po yan ay chives mga lalabs. Tingnan nyo. Tapos dito may appetizer po tayo na mangga. Wow, very juicy. Mapaparami tayo nitong kain. Diyos ko mga lalabs, tingnan nyo. Oh my nigote. Tapos tingnan nyo mga lalabs, ang mushroom. Oh. Oh mga lalabs. Oh. Diyos ko. Tapos ito yung ating basmati rice mga lalabs. Niluto ko po yan kahapon. Ang tira na lang yan. Bahaw na lang yan mga lalabs. Kaya, I love you all mga lalabs. Thanks for watching my vlog for today. Bye-bye. I love you all.